Dito po sa Middle East. Nasa Kuwait po ako. Ito po yung gusto kong maggawa ng tupig. Isang kakanin ng from Ilocos at mga karatig na bayan. Yan po ang masarap na inihanda, lalo na pag may mga okasyon. So ngayon, may nakita akong may dahon pala dito ng saging. Yan po, nabili ko lang po siya ng 530 KD. 80 pesos na din po yan sa atin. Bibinta naman dito na tupig, pero mas maganda yung ikaw magawa kasi mas maraming magawa kaysa magbili ka lang. Ganito po yung kalaki ang ano, saging, dahon ng saging po. Sa isang pack po, tatlo po sila pero may damage na isa. Yung kulay yellow na, pero kung hindi na siya pwede kasi nag-aamoy ammonia na po siya. Hindi na po pwedeng, pwede siguro siyang gamitin pero ayaw kong i-try kasi baka mag-amoy yung tupig natin po. So, ang nakagandahan lang po dito kasi may nabibili tayong pwede nating lutuin na lutong Pilipino po. Nakakasawa na din kasi ang magsasalad. Maganda na po itong tupig kasi hindi po siya common. Christmas ko pong balak na lutuin to pero wala pong time na magbili ng dahon kasi nung pagpunta ko sa tindahan ay wala pong tinda. So timing na nakita ko meron, so makagawa. Kaya pag uwi ko, yan. I-ano po natin tong dahon. Ano sa apoy po para kunting, kung sa Bisaya ay lahubon, lahubon sa kalayo para po hindi siya magisi or hindi po siya mapunit pag gagamitin po. I-roll po natin na parang suman po. Yan po, ito pong brown, sayang. Itapon ko na lang yan. So, dalawa, every, ano po, roll. Ang dalawa lang po ang pwedeng gamitin po.
Nitong linggo po ay walang pasok po, tapos day off namin. So ang ginawa ko sa day off ko ay magluto po nito. Ako lang mag-isa. So walang kaingay-ingay po. Tahob lang po siya ng pabaliktad. Tapos punasan na lang ang dahon pagkatapos para po malinis.
Smell banana.
Di ko alam kung anong dahon to. Dahon ba ng saba? Maliit. Kasi ang dahon ng saba sa atin ay sobrang malaki. Hindi ganito. Or baka dahon ng saba din to pero maliit pa lang. Parang mura, mura pa na dahon. Ito na po nga mga ka-Joyance. Yan na po yung tupig natin sa 2024. Yan ang nagawa natin ngayon. First na nagawa kong pagkain atin. Tinupig o tupig. Sawa kami nito. Yan po. May medyo sobrang papunta na sunog. <laughs> May gusto na ganito ang pagkaluto, pili lang yung ano lang, yung yan o katamtaman at saka yung ano, marami ito. May luto, may hindi, ay hindi yung parang ganyan o tutong, may tutong. Tapos yung may white pa. Pero luto sila lahat. Yan, tingnan nyo. Makita nyo yung makapuno sa loob.
Ayan po, tamang-tama lang po yung makapuno. Ayan po ang tupig natin. Sa next video po ay ito din po, tupig na binake po kasi wala ng dahon, naubusan ng dahon. Ang lasa din niya ay tupig lang din po. Yun nga lang nito, hindi ka na magbalat. Diretso na po. Ayan po. Sana mag-enjoy kayo sa tupig ko. Sana ay ano, matry nyo din po. Kasi lalo na yung paborito nila ang ano, yung glutinous flour or glutinous rice. Masarap po itong tupig para doon sa mahilig. Ang ano niya, texture, ang kakunatan niya ay parang tikoy po. Tapos lasang tupig. Yan po ang ano niya. Try niyo lang po para ano po, matikman niyo talaga. Kayo na lang mag-judge. Sige po, bye for now. See you in my next video.